Ito, uh, kumuha lang muna tayo ng uh, update mula sa bagyo.
Alerto sa bagyo. Sa bagyo.
Makak- makakasama natin sa linya ng uh, telepono si uh, Lian Loreto, ang uh, PAGASA Weather Forecaster on duty. Kausapin lang natin. Magandang uh, hapon po.
Magandang hapon po, Sir Sandro and Sir Willie, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. Sa ngayon, yung uh, binabantayan nga po nating bagyo ay nasa labas pa po ng ating Philippine Area of Responsibility, si Severe Tropical Storm Fung-wong, at ngayon ay nasa layong one thousand one hundred ninety-five kilometers sa silangan ng Eastern Visayas. At ngayon nga po, hindi pa po ito nakakaapekto sa ating bansa, ngunit mas lumalakas pa po ito, may taglay na po na hangin na aabot sa one hundred ten kilometers per hour malapit po sa gitna at may uh, pagbugso na po na aabot sa one hundred thirty-five kilometers per hour. So sa ngayon nga po ay malapit na ito sa typhoon category at inaasahan nga po natin mamaya ay posible na nga po itong maging typhoon. At uh, papasok na nga po ito ng ating P A R, posible po later this evening or early morning naman po bukas. Inaasahan po natin mag-westward pa po ito sa susunod na twenty-four uh, oras at ngayon ay uh, uh, mas bumibilis na din ang pagtakbo, no? twenty-five kilometers per hour na po ang kanyang pagkilos at inaasahan natin habang nasa may Philippine Sea pa po bukas ay mag, uh, mas mag-i-intensify pa po ito at by Sunday magiging super typhoon category at mag-west-northwestward motion. Inaasahan po natin bukas ay mararanasan na po natin yung mga pagbugso ng hangin at meron na din pong mga malalakas na mga pag-ulan sa may Bicol region, especially po pagdating ng hapon. Magwe-west, uh, west-northwestward nga po ito at posibleng maglandfall pagsapit naman po ng linggo dyan po sa may Aurora o sa may Isabela at magpapatuloy po sa kanyang west-northwestward motion, tatawid po sa Luzon landmass at posibleng mas humina na pagtawid uh, ng ating landmass, posibleng maging typhoon category na lamang po ito. Ngunit uh, inaabisuhan po natin yung ating mga kababayan na mag-ingat po tayo at maghanda dito sa mga banta ng pag-ulan at mga malalakas na hangin dahil pa, uh, kung ikukumpara nga po natin yung mga hangin nitong super typhoon category ay posible nga po natin itong uh, i-imagine bilang yung lakas po ng uh, tren. So ganun po kalalakas yung hangin nito na maaari pong maka-uproot ng mga, uh, kunwari yung mga puno at posible din po makatumba ng mga poste na, at yung uh, mga gawa naman po sa light materials ng mga bahay ay posible din pong liparin. Kaya sana po'y maka-reinforce po tayo ng ating mga kabahayan para po dito sa uh, banta ng mga hangin at mga pag-ulan nitong si Bagyong Uwan. Sa ngayon nga po ay uh, uh, wala pa naman po tayo nakataas na gale warning, ngunit inaasahan po natin uh, mamayang gabi ay posible na nga po tayo magtaas ng gale warning sa may eastern side po, either ng Visayas or Southern Luzon.
Lian,
Mm.
Yes po.
um, dalawang araw tayong nakasilay ng araw, ano? So, kung uulan, uh, well, sabihin natin simula bukas onward, yun, dala na yun ni, ano, dala na yun ni Uwan.
Tama po. Dahil nga po sa lawak nitong si Bagyong Uwan, ay uh, hindi lamang po yung malapit sa sentro yung makakaranas ng malalakas na pag-ulan, kundi halos buong Luzon po. Dahil ngayon, seven hundred twenty kilometers po no, yung uh, uh, layo galing sa sentro ng mga uh, winds nitong si Bagyong Uwan at uh, or uh, pwede din po one thousand four hundred forty kilometers po yung kabuuan nung uh, uh, itong mga malalakas na hangin nitong si Uwan, which is comparable po sa uh, yung gaano po kalawak yung Pilipinas, no, which is one thousand eight hundred fifty kilometers. So halos buong Pilipinas nga po yung maaapektuhan nitong Bagyong Uwan. Kaya't sana po kahit hindi po tayo malapit sa sentro nitong si Bagyo ay maghanda pa rin po tayo sa mga pag-ulan at yung mga bugso ng hangin.
Mm.
Ba- bakit lumawak ng ganito kumpara do sa, medyo kakaiba siya eh.
Mhm.
Mm.
Itong si Uwan eh, halos sinakop niya ang buong Pilipinas eh.
Mm.
Opo.
A- anong, anong, anong pagkakaiba ni Uwan doon sa ibang mga bagyo?
Well, compared po sa ibang mga bagyo, no, itong si Bagyong Uwan ay mas uh, malayo pa po yung kanyang uh, uh, genesis. No, dun po siya nabuo, uh, mas malayo po yung pagkabuo nitong bagyong si Uwan, kaya't marami po siyang oras para makapag-consolidate uh, ng uh, uh, moisture dito po sa karagatang Pasipiko.
Mm-mm. Ayun.
So, mas lumalakas pa siya, mas marami pong mga kaulapan na nabubuo dahil nga po uh, nandito pa po siya sa maiinit na karagatang Pasipiko.
Saan eksakto ba nabubuo yung bagyo, uh, Lian?
Mm.
Well, yung mga bagyo po kasi natin, nabubuo po siya sa mga oceans. So, dito po sa Pacific Ocean, pwede din po sa North Atlantic Ocean.
Mm-mm.
So, kung maiinit po yung ating uh, tinatawag na sea surface temperature, ay uh, dun po nangyayari yung, uh, una po, nabubuo yung mga kaulapan at ha- over time, no, kung wala pong nakaka-hinder dun sa pagkabuo ng mga kaulapan na yun, ay mas rarami po yung ulap at nagkakaroon din po ito ng uh, tinatawag po natin dito na vorticity o yung pag, uh, uh, pag-ikot.
Oo.
At yun po yung nagiging mga bagyo.
So si Uwan nabuo, medyo aatras pa ng konti, kaya mas naka-intensify siya, nakakuha siya ng, ng karagdagan lakas pa.
Mm.
Uh, tama ba?
Opo, tama po yun. So malayo-layo po yung uh, uh, pagkabuo niya before po siya magla-landfall sa Pilipinas. Kaya uh, yun nga po, posible maging super typhoon category pa po ito.
Mm.
Since sakop niya yung buong Pilipinas, na, nakita niyo ba kung gaano kalawak naman yung kanyang mata?
Well, sa ngayon, no, ay uh, uh, wi- sa ngayon ay um, within seventy kilometers po yung uh, yung super typhoon winds nitong si uh, yung bagyo.
Yung mata niya. Okay. Mm-hmm. Hindi kasi inaalam ko yung diametro ng mata niya eh, kung gaano
Mm.
Mm.
kalawak eh. At yung, yung mga dadaanan, uh, papatawid ng, ng landmass ng Luzon.
Mm. Yes po.
Well, yun nga po, uh, possible nga po, um, well, maliit lang po kasi din yung mata, no? So within one hundred kilometers yung mata niya.
Oo.
Uh, ngunit yun nga po, hindi po sa mat- mata yung uh, pinakamalalakas na hangin, kundi doon po sa eye wall, no?
Yes, yes.
Uh, which is, yun po yung palibot ng mata. At doon nga po, posible one hundred eighty-five kilometers per hour, per hour or mas mahigit pa doon yung mga hangin or taglay na hangin doon po malapit sa sentro.
Oo.
At maikukumpara nga po yun sa train. So kung imagine po natin ganun kalakas yung hangin, ay matatakot po talaga tayo.
Oo. O, kasi kaya interesado ko doon sa laki ng mata niya at saka yung truck na dadaanan niya. Yun ay medyo less ang makaka-, mararamdaman niya yung, yung lakas nitong dalang hangin ni Uwan eh. Tama ba, Lian?
Well, kung dadaanan naman po siya uh, ng eye wall, no? So grabe din po yung mga hangin na uh, mararanasan malapit sa sentro.
Oo.
Mm-mm.
Okay.
Yun yung binabanggit mong pagbugso kanina, Lian, ano, na
Mm-mm.
Oo.
parang tren yung uh, force.
Yes po, tama po.
Nako, kaya nako, dapat po mag-ingat.
Yes po.
Pero ulitin ko lang, Lian, yung track natin, yung forecast track natin, yung pagtaya, hindi pa naman natin sinasabi na dito talaga tatama.
Mm-mm.
Pero yung forecast track po natin, saan po siya unang magla-landfall?
Well, sa ngayon, ang ating nakikitang uh, first landfall point, no, it's either po sa may uh, Northern Aurora or uh, Southern Isabela area. Ngunit tama nga po yung uh, sinabi niyo po na ay ito po ipagtaya lamang at posible pa nga po mag-southward or mag-northward naman yung uh, track nitong bagyo.
Mm-hmm. Mag-northward.
So, kailangan yung mga nasa loob pa po ng ating cone of uncertainty or cone of probability ay maghanda pa rin po tayo sa mga banta nitong bagyong Uwan.
O kasi yung unang mga bulletin na nakita natin regarding Uwan sa PAGASA,
Oo.
Mm-hmm.
Mm-mm.
medyo mababa siya eh.
Oo.
Yung pinaka-latest na nakita ko parang umangat siya ng konti,
Yes po.
Oo.
Lian eh. Tama ba?
Yes po. Ang mga bagyo po kasi, no, ay may, ay may pagka-erratic din po yung uh, movement po ng mga bagyo.
Oo.
At uh, idagdag ko lang po, sir, no, kahit uh, hindi po maglandfall, no, nakikita po kasi natin na bukas po ng hapon o gabi ay posible nga pong um, malapit po dito sa may Catanduanes o sa may Camarines Norte yung uh, sentro ng bagyo. Although hindi po natin ito nakikita na uh, maglandfall dun uh, sa ngayon, ay uh, posible pa rin yung malalakas na mga hangin at yung mga malalakas na pag-ulan dun po sa may Bicol region. Kaya sana po ay maghanda nga po yung ating mga kababayan doon.
Mm-mm. Si, si, ano, ano yun, yung bagyo na bago?
Mm-mm.
Yung, yung nakaraan?
Si, uh, si Tino,
Si Bagyong Tino po.
Si Tino.
Tino.
Na, nasaan na si Tino ngayon?
Well, sa ngayon, si Bagyong Tino, no, ay nasa may Vietnam area na nga po.
Okay.
Opo. At hindi na nga po nakakaapekto sa atin.
So, uh, okay. W- wala nang possibility na magkaroon ng Fujiwara.
Mm-mm.
Opo, malayo na po masyado.
Mm-mm. Yun yung interaction ng dalawang bagyo.
Oh, kasi ma- ma- oh, kasi mala- malawak nga itong si ano, si Uwan.
Oo. Si Uwan.
Mm.
So baka magkaroon ng Fujiwara eh, malabo na mangyari 'yon.
Oo.
Opo, opo.
Okay.
Mhm. Eh, eh pero eh, Ma'am Lian, yung nabanggit mo kanina, yung mga posibilidad na kung saan pwede maglandfall itong ah, Bagyong Uwan, eh ito'y ah, bahagi nung ah, Sierra Madre Mountain Range.
Yes po.
Eh, mayroon, ma- may nakikita ba kayo na kapag pagtama nito doon, eh, posibleng humina yung bagyo?
Yes po, tama po yun, sir, no? Dahil na uh, nadidisrupt na nga pagtama po sa uh, Sierra Madre uh, Mountain Range, kagaya nga po ng sinabi ko kanina, yung galing po sa mga uh, karagatan, yung moisture na nagpapalakas dito sa bagyo.
Mhm. Mhm.
Kaya kung tumama na po ito sa mountain range o mga kalupaan, ay posibleng mas humina yung mga uh, hangin ng bagyo. Ngunit yung uh, pag-ulan naman ay hindi pa rin uh, nababago at posible nga pong mas lumakas tuloy dahil po doon sa mga terrain na dadaanan po nitong si Bagyong Uwan.
So walang kasiguraduhan din talaga, no, na hihina siya pagtama niya dyan sa may ah, bahagi ng Sierra Madre.
Oo.
Well, hihina po yung hangin, ngunit yung mga pag-ulan naman
Aha. Yung ulan.
Yun pa rin.
ay uh, it remains the same po or posible nga po magkaroon pa ng enhancement sa mga pag-ulan kung doon po siya dumaan sa mga uh, bulubunduking lugar.
Naku. Oo, kaya wag magpapakampante na sasabihin na, ay, andyan naman yung Sierra Madre.
Oo.
Mm-mm.
Dahil may posibleng hangin lang, oo, hindi yung mga
Hangin lang ang ano, hangin lang ang binabarahan niya. Pero yung tubig hindi.
Yes po, tama po yun.
pag-ulan. Eh, ay, ay, yun na nga.
Yes po.
Eh, so, at ganun pa rin, ano? Pe- Pero hindi, bababa, pag, pagtama niya sa kalupaan, pag landfall niya, bababa siya ng kategorya, no? Magiging typhoon category siya, Lian, ano?
Opo, tama po. Dahil nga po ito sa uh, interaction nito sa ating mga kalupaan at yung mountain range din po.
Oo. O, sig bigyang diin din lang natin kasi nga lagi natin na, na napapakinggan, naririnig sa PAGASA na ah, tropical depression. Ano po ba ibig sabihin ng tropical depression? Isa-isahin natin yung kategorya. Ano po ibig sabihin ng tropical depression?
Well, dito po sa atin, sa PAGASA, meron po kasi tayong mga tropical cyclone categories. In general, ang bagyo po ay tropical cyclone.
Mhm. Depre- oh, mhm.
So, meron po tayong mga kategorya, limang kategorya po yung ginagamit natin sa PAGASA.
Mm.
Ang pinakamababang antas po ay tropical depression at ang ginagamit natin para maikumpara yung limang kategorya ay mga yung uh, taglay na hangin nitong uh, bagyo.
Mm, yung lakas ng hangin, oo.
So, tropical depression po ay uh, yung pong mga bagyo na may at least thirty-nine kilometers per hour hanggang sixty-two kilometers per hour na mga hangin.
Aha, ano yung susunod?
Pagtapos naman, opo.
Mm.
So after naman po nun, mas mataas na antas itong tropical storm, sixty-two to eighty-eight kilometers per hour naman. Uh, pagsunod naman po nito, severe tropical storm, eighty-nine to one hundred seventeen kilometers per hour.
Mhm. Mhm.
At uh, fourth naman po, o isa sa mga pinakamalakas yung typhoon, one hundred eighteen to one eighty-four kilometers per hour. At yung pinakamalakas naman, super typhoon na mas malakas pa sa one hundred eighty-five kilometers per hour yung taglay na hangin.
Mm-mm. At ito yung sinasabi mo na kasing lakas na ng uh, tren, yung takbo ng tren, ano?
Yes po.
Nako, kaya yun, so para mabigyan ng visuals, ano?
Hindi, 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 hindi naman
Oo.
Yes.
Shinkansen na <laughs> mabilis kasi yun.
Oo.
So,
Or bullet train, hindi naman
Opo.
sobre, oo, di ba? Hindi naman ganon.
bullet train, ano?
Well, kung uh, kayo po'y nagda-drive, no, ng mga sasakyan, so pwede po natin talaga ma-imagine yung mga ganitong hangin. Like for example, sa tropical depression, para ka lang nagbabike, or tropical storm ay para kang nagmomotor uh, hanggang eighty-eight kilometers per hour, for example.
Ah. Ayan.
Ay yung severe tropical storm naman, posible uh, hanggang sa uh, a freeway, or yung, uh, yung typhoon, yung nasa may expressway naman. So ganito po siya i-visualize, no, yung uh, mga taglay na hangin nitong mga bagyo.
Hmm. Ayun. Ang pinapaliwanag po kasi ni Lian, halimbawa, nasa expressway ka, nakakotse ka, binuksan mo yung bintana mo, tumatakbo ka ng eighty, ganun yung lakas ng hangin.
Oo, yung Oo.
Pagka inilabas mo yung, ba, nilabas mo yung kamay mo, yung hangin na tumatama doon sa kamay mo, yun yung lakas niya eh.
Oo. Uh-huh. Oo.
Tama ba, Lian?
Well, or yung lakas ng sasakyan niyo po mismo, ganun po kalakas.
O, ganon.
Oh, naku. So so at least nabigyan ng uh, kumbaga pagkukumpara ng uh, ng kumbaga something na pwedeng ikumpara ng ating mga nakikinig at nanonood kung ano ano yung epekto talaga
Hmm. Oo.
Mm.
nung ganito kalakas na bagyo.
Opo.
Lian, ga, na, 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 na may measure ba kung gaano kataas yung ulap sa, sa landmass?
Ah, ano po yun? Sorry po.
Yung, yung taas ng ulap, yung, yung taas ng bagyo uh, sa, sa kalupaan.
Ah, yes po, meron naman po tayong mga reports, no. Ngunit ah, yung structure nga po niya ay hindi po pare-pareha.
Oo. Pe- pero itong si Uwan, uh, ay, sabagay malayo pa eh, di ba?
Opo.
Kaya hindi nyo pa ma- masusukat eh, no?
Mhm.
Opo. Tama po.
Hmm.
Tap, tap, tapos Ma'am Lian, bukod sa uh, kung baga possible landfall, yung uh, pagtaya natin pwedeng uh, Northern Aurora at Southern Isabela. Pagkatapos nun, saan siya pwedeng tumuloy? Anong probinsya?
Well, yung mga uh, probinsya po na nandito sa may uh, Central Luzon o sa may uh, Cagayan Valley, ito po. Like for example, sa may Nueva Vizcaya o sa may Quirino, pwede din pong tumawid dito sa may uh, sa may Mountain Province at dito po sa may uh, Pangasinan o Aurora.
Mm-hmm.
Although yun nga po, uh, pwede pong bumaba pa or tumaas yung ating track. Kaya yung nakapaligid naman po doon ay kailangan pong mag-ingat. At yun nga po, emphasize ko lang po, malawak po kasi yung uh, mga uh, kaulapan nito. So hindi lamang talaga doon naka, uh, nakasentro, no, yung malalakas na hangin. Almost buong Luzon po talaga yung maapektuhan nito at
Mm-hmm.
Oo.
posible din po yung mga northern parts ng Visayas.
Kung susundan natin yung track base doon sa bulletin ninyo, ano yung mga regions na may direct effect uh, na maapektuhan itong si Uwan?
Yes. Mm-mm.
Well, starting po from uh, Region one, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Region two, Cagayan Valley, maging sa may Central Luzon, at dito rin po sa uh, N C R, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, maging dito din po parts din ng may Visayas area.
N C R. Yung, yung mga region na binabanggit mo na yan, mga ano yung pinakamataas na signal ang pwedeng maideklara sa kanila?
Well, kung maging super typhoon category na po ito, signal number five po yung uh, pinakamataas na wind signal malapit sa sentro.
At uh, hindi malayong abutin ito ng mga regions na binabanggit mo.
Yes po.
Mm-hmm. At ano po ulit yung lead time? Importante rin na lead time kasi ma- mamaya yung mga ka- mga kababayan natin, mga kapamilya natin nagtataka, eh signal number five, bakit umaaraw?
No.
Bakit maganda yung panahon? Ilan po yung lead time bago nila
Mm.
Mm.
maramdaman kapag nag itinaas na po yung signal number five?
Opo. Maganda po na napag, uh, napag-uusapan po natin ito, no, dahil uh, maya-maya nga po ay magre-raise na po tayo ng wind signal number one sa mga parte po ng Luzon at Visayas.
Mm.
At uh, yung wind signal number one po ay may lead time na thirty-six hours. So hindi pa ngayon nararanasan yung mga ma- malalakas na mga bugso ng hangin, kundi within thirty-six hours pa.
Oo. Mm.
Mm-hmm.
Pag uh, taas naman po sa wind signal number two, twenty-four hours naman yung lead time.
Mm-hmm.
Wind signal number three, eighteen hours. Uh, four naman, twelve hours. Pati na rin po sa wind signal number five, twelve hours po yung lead time natin.
Oo. So ibig sabihin, meron pang pagkakataon yung mga kababayan natin kapag itinaas na yung mga tropical cyclone wind signal numbers na yan, eh pwede pa silang makapaghanda.
Mm.
Opo, tama po. At para din po sa ating mga kababayan, no, na uh, uh, dun po sa mga mandaragat natin, kung may wind signal na po tayo, automatic na po talaga yung suspension ng uh, paglalayag.
Mm-hmm. Mm-hmm. So kailangan sundin natin at Marina at uh, Coast Guard ang uh, nagtatakda rin nito, di ba?
Mm.
Opo, may uh, close coordination naman po tayo sa ating mga government agency.
Alright.
Oo, bottom line nito, Lian, eh, yung paghahandang gagawin ito to the max.
Oo.
Yes po, tama po.
Mm.
Alright.
Okay.
So at ang mahalaga dyan, talagang uh, antabayanan ang pinakahuling uh, update mula sa PAGASA.
Ano susunod yung ano? Ano susunod yung update, uh, Lian?
Well, susunod na update ngayong alas singko, actually meron na po tayong uh, Tropical Cyclone Bulletin.
Ayun.
Mm, alright. Pero hindi pa naman pumapasok ng P A R, ano?
Wala pa.
Hindi pa po, hindi pa po.
Wala pa.
Ngunit uh, in anticipation po kasi nitong malalakas na hangin ay uh, magbubuletin na po tayo.
Walang chance na mag-curve yan, pakanan.
Well, sa ngayon, no, ay uh, mas uh, nag-a-agree na po yung ating mga uh, models po kung tinatawag na dediretso po talaga ito dahil uh, dito po sa ating Luzon landmass dahil nga po malakas na po ito na bagyo.
Kalupaan.
Alright.
Alright. Alright. Sige, marami pong salamat.
Lian, maraming maraming salamat sa informasyon, ha.
Maraming salamat po, Sir Sandro and Sir Willie. Ingat po kayo.
Yan po si uh, Ma'am Lian Loreto mula sa PAGASA Weather Forecasting Center.
Maraming salamat.